Mga pare chong, uh, good morning po sa ating lahat. Bali, andito nga pala tayo sa Barangay Libuac. Meron tayong imimit na bagong spero na makakasama natin sa dive na to. Amo siyang i-meet up dere niya si Jamoy mag-guide sa among uh, spot nga panaan diri karon sa uh, Danawa na area or diri ra pod sa Buena Vista na area. Grabe ka anindot, kalinaw diri sa ila. Ah, nag-uwat mi sa mong kauban kay magdive mi taod-taod. So, naaday karon natong dive buddy atong makauban si bro Craig ako sir. Ayan. Shout out bro. Mao pa jud makabalik si bro. Og pamana kauban nato kay bakante naman siya ron. Unya wala pod may klase. De goods kayo.
Shoutout nga pala kay um, Kingfisher Vlog.
Kuha rin ang gamit.
Shoutout din kay Vinovix Vlog, Kapangandoy T V, kay Beres Piro, kay Daniwas Channel, Antonio the Hunter Mix Vlog, kay Mel Spearfishing T V, kay Jules T V, Zambales Spearfishing, kay Kek Spearfishing, Kebs Adventure, kay Renan Fishing Adventure at kay June Fishing T V, at shoutout din kay June T V Vlog. Maraming salamat po.
Yan mga pare chong, uh, andito na tayo sa ating pinakaunang area kung saan kami unang magda-dive. So, Katadman man dire bro. No. Barangay Katadman. So ando na po yung dinagat. Yung dinagat ando na, bali tapat na uh, nito ng isla na to. Yung dinagat. Ayun. At ang ating mga dive buddy, si Bro Craig Acuzar at saka si Pila na bro?
Anji, Anji.
Anji. <laughs> Taga taga Libuac.
Ano among kauban nga pro. First time ni first time kami magkauban kuman. First time po namo diri sa area. So, tara, ah, let's go. Kay tanaw nato unsay makuha ko man adlaw ah. <laughs> Yan. Abang-abang.
Alright mga pare chong, ayan, ah, unang sisid natin ay nag-check muna tayo ng mga area kung saan tayo pwedeng mag-ambush. At dito, unang dive natin. At sinisid muna natin tong area na to. Medyo malalim yung spot mga pare chong. Nasa mga fifteen meters or sixty meters yung lalim nito. Nakailang dives din tayo mga pare chong bago tayo nakahanap ng uh, pwedeng panain. So dito sa dive na to ay nakakita tayo ng grupo ng mga lipti or sweet lips. At uh, meron ding mga grupo ng mga saging-saging or uh, gapas-gapas na isda tawag sa amin. So dito ay pinana na lang natin yung nasa malapit dahil halos same sizes lang po sila lahat. At uh, ito yung ating unang isda sa araw na to. Good size na lipti. Ayun mga pare chong, another dive natin. So dito ay binalikan natin yung area kung saan tayo nakapana ng lipti. At uh, nagbabaka sakali tayo na lalapit pa yung grupo ng mga lipti. At nung pagkadating natin dito sa ilalim, pagkalapag natin ay nag-abang-abang tayo ng mga ilang segundo at uh, dumikit tayo dito sa bato na to para hindi tayo mahalata ng uh, mga isda na panain natin. Kaso ay ayaw na po nilang lumapit sa atin at uh, naging mailap na po sila gawa ng napanaan na po natin sila ng isang beses. So after nating mag-drop dito mga pare chong ay umahon na kaagad tayo at uh, tumungo doon sa bangka para makalipat kami ng ibang spot. At uh, along the way papunta doon sa bangka ay nakapana pa tayo ng uh, isdang lupit at uh, yun yung pangalawang isda natin sa spot na yon. At dito naman sa dive na ito mga pare chong ay pangalawang spot na po ito na pinuntahan namin. Ito po yung spot na nasa malapit lang po sa isla ng Danawan or uh, tawag nito sa amin ay Pasig. Nasa gitnang dagat na sakop ng uh, Danawan or isla ng Danawan. At dito naman sa dive na to ay nakakita tayo ng emperor fish or uh, ang tawag nito sa amin ay katambak. At good size na rin naman, kaya sinubukan ko itong i- i-ambush at uh, buti na lang lumapit sa atin. At nung na-meet natin yung gap, ayun, pinana na natin at uh, ito yung ating pangatlong isda sa araw na to.
Shoutout din natin si Oplo Fishing T V, kay Michael Ospi Bagasbas, kay Antolino Labunutan, Sir Bobby Bitansos, kay Maria Charity Birano, Maria Espanola, kay Gilmar Bagasbas, kay Jerlyn Herida, kay Jinky Bagasbas. Maraming salamat po.
Pangalawang dive natin sa area na ito mga pare chong. Bali dito ay nag-ambush tayo dahil meron tayo nakitang grupo ng uh, yellowtail barracuda or uh, tawag nito sa amin ay mga isdang batog. Medyo nahirapan tayong pumili dito mga pare chong dahil uh, napakarami po nila. At uh, ito yung isa sa mga dis- disadvantage kapag uh, sa kakapili mo ng isda ay wala ka talagang mapapana niyan. Dito naman sa dive na ito mga pare chong ay habang nagpapahinga tayo sa taas ay uh, nakita natin itong uh, isang surahan na hindi lumalayo dito sa bato na to. At uh, yun na uh, sinubukan natin itong i-dive bomb at uh, buti na lang ay talagang hindi siya mailap mga pare chong. At uh, ayun, napana din naman natin dahil uh, ito po ay uh, lumapit sa atin. Ito na yung ating pang-apat na huli sa araw na ito, isang good size na unicorn fish or uh, surahan.
At shoutout na rin po kay uh, Yuri Iconar, Elgin Ragasaho, Errol James Iconar, Rini Yakit, kay Sir Melvin Francisco, Almira Ubas, J. Igar, kay Daniel P. Gonzales, Rambong Taga Isla Vlog, Noelin Palau, Christian Sahor, Abigail Lospi, Erwin Burak, kay James Bagro, Ria Mi Lopez, Ryan Felicio, at kay Gonzales Luspichin.
Surahan this time.
Maraming salamat po.
Mingaw man guys. <laughs> Nakakuha ta duha ra ka buok. Pero ah, pwede na ni, piti na ni sinugba niya eh. Is tambak.
At dahil uh, walang masyadong panain dyan sa area mga parachong, kami ay uh, lumipat na lang ng uh, ibang spot na naman. So ito na yung aming pangatlong spot ngayon sa araw na to. At uh, doon kami namana sa likod na part ng isla ng Danawan. So unang dive kagad natin mga parachong dito sa area na to ay uh, sinubukan nating i-ambush itong grupo, grupo ng mga ilak or uh, lupak. Kaya lang mailap sila mga parachong kaya hindi tayo nakapana.
Sinubukan kong uh, tingnan itong ilalim ng bato na ito mga parechong dahil uh, dito po nagtatago yung uh, grupo ng mga ilak at uh, meron na sana akong papanain kaya lang hindi natin na uh, tiyempuhan yung kanyang uh, paglabas sa lungga, kaya minabuti ko na lang na mag-resurface dahil uh, paubos na rin yung hangin natin. At uh, sa pangalawang pagsisid natin or pagbalik doon sa ilalim ng bato mga parechong ay nakapana kaagad tayo.
Pana tayo.
Hindi ko lang na-on kaagad yung cam dahil uh, akala ko na walang, walang ilak na lalabas, kaya ayun, na-late na tayo ng open ng cam.
Sa dapat natin.
At uh, pangalawang isda natin sa area na ito mga parechong, uh, isdang surahan ulit or gangis naman tawag nito sa amin.
Surahan mga pare chong. Ganda ng kulay oh.
At uh, napakataba nito mga parechong at uh, malaman siya kaya pinana natin para meron tayong pang-ihaw doon sa bahay pag-uwi.
Taba. Laman oh. Ihaw ito mamaya.
Ganito kalalim yung sinisid namin mga parechong dito sa area na to. Kapag ka ikaw po ay nasa taas na, kapag ka nag-take ka ng video ay uh, halos hindi na po maaninag yung uh, dive body mo sa sobrang lalim ng uh, pinagsisid namin. At dito si Bro Craig yung uh, nabidyohan natin. At uh, sa pangalawang dive din natin ay si Bro Janji yung ating nakuha na din ng uh, video.
Pwede na. Ah, magaling. So, sa among kuha oh. Kuha ni bro. Iyang kuha, duha ka lupak. Ang ako apod isa ka ah, kay bro Craig oh. Ako ah, isa ka lupak, isa ka gangis o isa ka isang samin. Daon sugbahon doon. Ah, doon gilawon doon. Sugbahon. May paris. So ayun mga pare chong, mag magtanghali muna kami. Mag-ihaw kami ng ilak or lupak. Ah.
Bawo nato ni guys ning kuan. Ah, hinilaban sa kinilaw. Basta maagi na siya sugba. Dali akan siya balikuon.
Makal samot nakalunay.
Ah, pasok.
Amen.
Amen. Anta ngaon.
Naon ninyo.
Tilaw taninokos ni Daniel.
Ako, gana mo lang nakita tanaw tanawon balik ba.
Yo, what's up mga pare chong? Ah, magda-dive na naman kami. Bali, kakatapos lang namin ng hanlian. Ayan, prepare na po yung mga buddy natin. Bali, nanata sa front view ng Danawan or side view. Ito ang Danawan ito. Ang baryo mismo sa Danawan. Ay kaliguanan diri. So ari may mag-dive diri.
<laughs> Mga pare chong, nakapana tayo ng pusit. <laughs> Laki oh. Ang laking barawan. Barawan ang tawag dito sa amin. Or sa ibang lugar naman, ang tawag lang nito ay pusit lubot. Ayan, ang laki. <laughs> Uh, buti na lang maamo. Kala niya siguro hindi natin siya napansin. <laughs> May pangkilaw tayo mamaya sa bahay.
A few moments later.
Yo, what's up mga pare chong? Uh, update tayo. Nandito na nga pala tayo sa malapit sa isla namin. So, ah, uh, ayun si bro. Umuwi na sa kanila. Dahil medyo malayo din yung spot nila, yung lugar nila, kaya inagahan namin yung alis doon. Umalis kami doon ng alas dos ng hapon. Bali, nakarating kami dito sa spot na to, dito malapit sa amin, siguro mga alas tres na. Dos na bro, no?
Ito, mga alas tres na. Ayan, ah, patuloy muna kami sa pagpamana dito kasi yung huli namin konti pa lang. Hindi kami naswertehan doon sa spot na yon sa malayo. Kaya subukan namin dito, baka makadagdag pa kami. Ganyan talaga yung buhay. Hindi talaga minsan, hindi talaga palagi swerte. Yan, oh. Dive tayo.
Ayun mga pare chong, bali nakailang dive tayo dito sa area na to at uh, hindi tayo pinalad. Ilang beses tayong nagsubok na mag-ambush dito sa mga spot kung saan tayo palagi nakahuli ng mga ilak. Kaya lang hindi tayo nakatagpo ng mga panain ngayong araw na to dito sa area. Kaya in short, kami ay umuwi na lang at uh, nagluto ng uh, para sa aming uh, panghapunan. So ayan mga mga pare chong, hanggang dito lang yung video natin. At uh, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa atin. At kung ikaw po ay uh, bago pa lang dito sa aking channel, huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe po sa ating munting YouTube channel.
Ay mga parechong update. Bali, andito na nga pala tayo sa bahay. So magluluto tayo nitong ihawin natin.
Maraming salamat po.
Ito yung mga nahuli namin na suran, pang-ihaw.